Welcome to my vlog. Ito na naman. Ayan. Land Cruiser. Ito mga uga, dalawang pugi.
Hi guys!
Ah.
Welcome to my vlog!
Lapit.
Kakarating lang namin.
Ah.
Ah, ah, vlogger ah. Na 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 na.
<coughs> Ito yung aking ginagawa. Ayan. Tapos na ito. Ah, full body yan. Full body protection yan. Full body. Pakaganda ng banat niya. Oo, oh, oo, oh, oh. Kinabit na pala yung plaka. Grabing kintab, oh. Oh, Ninong, ito lang ang ginagawa ko, Ninong. Tapos na yan. <coughs> Na full body yan. Uh, Land Cruiser na uh, twenty-four. Uh, two thousand twenty-four. Ito lahat yun. Ayan, yan. Ayan, mga bago na yan. Puro mga kanyan. Ito, bago din to. Hindi ko alam kung anong gagawin dito. Ayan. Full body yata. Ito, full body yan. Dalawa na yan. Ayan, may puging dumating, oh. <laughs> Wow! <laughs> Uh, hi, vlog.
Hi, vlog.
Ito. Full body din yan, protection. Ito namang Yukon. Ayan, full body din to. Malamang nito, ako titira na yan. Yukon na yan. Malang. Maganda tirahin to kasi hindi itim. Ayan. Ito, Mercedes. Oh, protection din to. Dami nito. Nandito tayo sa ano. Ito, Royce. Rolls Royce. Tesla. Taas natin, makikita yung ano. Ito yung Ferrari na ano. Electric. Electric car. Ayan, electric. Electric ba to? Ferrari. Electric. Pero electric yata. Ay, hindi. Kabayo. Ayan, kabayo. Kabayo.
Ferrari yan, Ferrari. Ito, Lamborghini. Ferrari din yan, oh, Ferrari. Tapos na po yan, full body. Hi guys! Hi guys! Aking oh, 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 how, uh, vlog, vlog, vlog.
How are you? Are you fine? Black.
Welcome, welcome to my vlog.
Ah, uh, Sudanese family.
Ayan, so, Sudani family.
Ah.
<laughs>
Ricky, dapat bumili ka ng Bluetooth, ano, Bluetooth, ano dito, Bluetooth mic.
Anong, anong Bluetooth mic naman? Ba't ang pogi mo dyan?
Oh, bihira talaga.
Oh, oh, pambihirang, pambihirang kay Saysayan yan ah.
Dapat bumili ka ng mic, yung Bluetooth mic mo na siya, no?
Oh.
Si Ricky.
Sumayo, uh, sumayo ka mo lang.
Kahit hanggang doon ka maririnig sa cellphone mo, yung Bluetooth mic.
Hayaan mo na yun.
Hmm. Bilang kita.
Meron ako nun. Meron ako nun.
eighty-nine lang yun eh. Benta ko sa'yo one hundred.
Ayan. Meron ako nun.
Benta ko sa'yo one hundred.
Gulay. Dayon. Corned beef, corned beef.
Why Litson? And welcome to my vlog.
Nag-vlog si Ricky.
Uh, sumasayaw yan. Panoorin mo, sumasayaw yan. Di ba ka nanood sa vlog ko?
Usap kami. Nag-uusap ah.
Kaya nga, di ka naman di man nanood sa vlog yan. Eh, nandito ko, nakikita ko.
Ha?
Sayaw, sayaw. Sayaw, inday. Sayaw, inday. <laughs> Sayaw, inday. Pre, wag mong i-display, pre. Wag mong i-display, kitang-kita. <laughs> Ayan, mga bagong pasok. Kahit sa ano, yan, oh. Kitang-kita yan. <coughs> Eh, ito ang kabit nito, cutting computer po yan. Yan, lahat yan. Cutting computer. Cutting computer. Ayan, hanggang dito na lang ang aking vlog. Bye-bye.